Naihatid na sa huling hantungan ang mga labi ni Kapitan Mark Vic C. Pascual ng Barangay Don Mariano Marcos, Jaen Nueva Ecija nitong Miyerkules, November twenty, twenty twenty-four. Matatandaan na si Kap Pascual ay pinagbabaril hanggang sa mapaslang ng di nakilalang suspect habang ito ay nakikipag-usap sa mga barangay tanod sa nabanggit na barangay nitong nakaraang Miyerkules, November thirteen, twenty twenty-four. Si Kap Mark Vic Pascual ay pamangkin di umano ni Mayor Sylvia Austria ng bayan ng Jaen. three hundred thousand pesos naman ang halagang pabuya sa sino mang makapagtuturo o makapagbibigay ng anumang impormasyon na hahantong sa pagkakaaresto sa mga suspect sa pagpatay kay Kapitan Mark Vic C. Pascual. Samantala, natunto naman ng pulisya ang di umano'y kotseng ginamit ng mga suspect sa pagpaslang kay Kap Pascual. Ganap na alas siyete kuwarenta ng gabi nitong Lunes, November eighteen, twenty twenty-four na magkasa ng joint operation ang mga elemento ng kapulisan sa pangunguna ng Jaen Municipal Police sa atas ng Special Investigation Task Group o S I T G Pascual na pinamumunuan ni Nueva Ecija Director Police Colonel Ferdinand Remino ng Nueva Ecija Police Provincial Office o ng NEPO. Bisa ng inilabas na search warrant number forty-two dash twenty twenty-four dash H N at search warrant number forty-three dash twenty twenty-four dash H N na inisyu sa Regional Trial Court o ng R T C Cabanatuan City, Nueva Ecija, pinetsahan nitong November eighteen, twenty twenty-four, kasong paglabag sa Republic Act nine five one six laban sa di umano'y hindi pa pinapangalan ng mga suspect. Na-recover mula sa bahay ng suspect ang isang piraso ng hand fragmentation grenade, isang heat-sealed transparent plastic sachet ng pinaghihinalaang shabu, may bigat na humigit kumulang sa limang gramo at may street value na thirty-four thousand pesos at isang Marlboro red case. Nasamsam naman mula sa Hyundai Accent na kulay silver, may plate number N D X four six six seven, ang isang unit ng caliber forty-five pistol Armscor, walang serial number, limang piraso ng live ammunition para sa nabatid na kalibre, isang magazine na inassemble para sa nabatid na kalibre rin, at center mirror dashcam. Pansamantala ang mga nakumpiskang ebidensya mula sa bahay ng umano'y suspect ay nasa kustodiya ng Cabanatuan City Police Station o ng C C P S, habang ang mga pampasabog ay dinala sa kustodiya ng NEPECO. Nasa kustodiya naman ng H N M P S ang natunto na sasakyan at mga ebidensyang laman nito. Dagdag pa dito ay napag-alaman rin na ang kotseng sinakyan ng mga suspect na ginamit sa pagpatay sa biktima ay natagpuan sa Mayapyap Norte, Cabanatuan City itong Lunes, November eighteen, twenty twenty-four at nabatid rin kay Police Lieutenant Colonel George Caluad na ang nagmamay-ari ng naturang sasakyan ay isang awol na pulis. Sasampahan naman ng mga kaukulang kaso ang mga nakatakas na suspect. Mula sa Provincial Headquarters, Elsa Navallo nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.